Yan, nandito po tayo, mga ka-born again. Ayan. Ano, say hi, Ivy. Ayan, oh, i-post tayo ini. Oh, wife.
Hello.
Yan po. Ano kaya rin ginagawa ning kanakung Boss Chris kanini?
Mag-serve king kanakung prinsesa.
Hi, Tin.
Para matono na, wala sa tono eh.
Tin.
Tignan mo yung mukha, oh.
Tin, hi.
Hi!
Hello, mga ka-born again.
Dito. Dito.
Mag-vlog na ako naman lagi ni kaya ko, mga ka-born again.
Ate Net, say hi kanu kareng ka-born again.
Say hi, mga ka-born again. Alwa man ni Janet yan eh.
Si Ate Pogs.
Hello, Pogs. Hello, ka-born again.
Mag-vlog ya kanu. Hello, mga ka-born again.
Ba, Pogs, e mu na ku ata kilala. Hello, yan. Buti pa si ka-born again, marunong siyang mag-hi. Ano, born again?
What do you call this?
Yan. Yan pa mu pong background music, mga ka-born again na natin.
<laughs>
Indescribable. Yan, mga loklok din, no?
Yes.
Walang ganyan sa Amerika. K, L, M, N, O, P, Q, R, S.
XYZ.
Ako na, hindi mo lang kapatid, ay da.
Ino ka rin ako ng mundo.
Alright. Happy day.
Ote, ote, yung kami tutupi.
Masa ba ning mag-vlog ya, kulul to? Boss Chris, palto mu na ako. Hello, mga ka-born again.
Ay, mag-vlog.
Kain po tayo. Pwede na kanta.
Born again, tapos nagmumura ka?
Ano? Pwede na kayo, mga ka-born again. O, palto tama rin ang karin.
Mga ka-born again kanu.
Doc! Ka-born again, Doc!
Mga ka-born again ya kanu. Kasi kanu yung mag-vlog, kaya kanu mayayakit lupa, no?
Mga ka-born again, ito na po tayo. Mangan tana, ren deng kekatang pamangan. Yan, kekatang pamangan, e masyadong pangkaraniwan. E, bumburu, o, kamatis. Unusual. Kanya nga na yan, no?
Sige. O, musta ko nga kanu? Sabi niya,
o, e masyadong very common ing ulam tamu, albas Lasenas. Alright.
To Kalubasa. From Canada to Kalubasa.
O siya.
Yan, no?
Ingat kayo, ingat.
The best na. White, say hi.
Food.
Alright.
Bye-bye na.
Na. I-post ke kita nga akong YouTube channel, mga ka-born again.
Bye.
Post ke. I miss you, Sir Francis. We miss you pala. I miss na ka nung Boss Chris. Si
Manyaman yung pili. Mag-swimming na i Pastor Francis.
Tama yan.
Bye, ingat.
Invite taya rin pu i Pastor Gerard king susunod. Mga ka-born again.